Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Kasunod ng kaganapan ng mga salita ko, unti-unting nabubuo ang kaharian sa mundo at unti-unting babalik sa pagiging karaniwan ang tao. At sa gayon, naitatatag sa mundo ang kahariang nasa aking puso. Sa kaharian, mababawi ng buong bayan ng Diyos ang buhay ng normal na tao. Wala na ang nagyayelong taglamig, napalitan na ng isang mundo ng mga lungsod sa tagsibol, kung saan tagsibol sa buong taon. Hindi na nahaharap ang mga tao sa madilim, mahirap na mundo ng tao. Hindi na nila tinitiis ang maginaw na mundo ng tao. Hindi na nakikipag-away ang mga tao sa isa't isa. Hindi na makikipagdigma ang mga bansa sa isa't isa. Wala na ang patayan at ang dugong dumadaloy mula sa patayan. Mapupuno ang lahat ng mga lupain ng kaligayahan at punong-puno ng init sa pagitan ng mga tao ang lahat ng dako. Kumikilos ako sa buong mundo. Nasisiyahan ako mula sa kaitaasan ng aking trono. Naninirahan ako sa kalagitnaan ng mga bituin at naghahandog sa akin ang mga anghel ng mga bagong awitin at mga bagong sayaw. Hindi na sinasanhi ng kanilang kahinaan na umagos ang mga luha sa kanilang mga mukha. Hindi ko na naririnig sa aking harapan ang tinig ng pag-iyak ng mga anghel, at wala na ring nagrereklamo sa akin ng kahirapan. Ngayon, lahat kayo ay nabubuhay sa harapan ko. Bukas, mamamalagi kayong lahat sa aking kaharian. Hindi ba ito ang pinakadakilang pagpapala na ipinagkakaloob ko sa tao? Dahil sa halagang binabayaran ninyo ngayon, mamanahin ninyo ang mga biyaya ng hinaharap at maninirahan sa gitna ng aking kaluwalhatian. Ayaw ninyo pa rin bang makipag-ugnayan sa nilalaman ng aking espiritu?
Nais ninyo pa rin bang paslangin ang inyong mga sarili? Nais ng mga tao na habulin ang mga pangakong nakikita niya, kahit na panandalian lamang ang mga iyon. Ngunit walang gustong tumanggap sa mga pangako ng hinaharap, kahit na ang mga ito ay para sa walang hanggan. Ang mga bagay na nakikita ng tao ay ang mga bagay na lilipulin ko, at ang mga bagay na hindi nakikita ng tao, ang mga bagay na tutuparin ko. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng Diyos at ng tao.